Isang malungkot na balita ang ipinahayag ng pamilya ng kilalang movie at television icon na si GloriaRomero. Pumanaw ang tinaguriang First Lady of Philippine Cinema sa edad na 91, noong ika-25 ng Enero, Sabado. Kinumpirma ng anak niyang si Marites Gutierrez ang balita sa ABS-CBN News. Ang burol ng batikang aktres ay ginaganap sa Arlington Memorial Chapel sa Quezon City. Sa panahong ito ng pagluluksa, lubos kaming nagpapasalamat sa suporta, dasal, simpatiya, at mga taus-pusong pakikiramay na aming natatanggap mula sa lahat. Ani Gutierrez sa isang social media post. Talagang mamimiss siya ng marami. Makulay na karera at mga gantimpala. Si Romero ay isa sa mga pinakarespetado at minamahal na personalidad sa industriya ng pelikula at telebisyon. Sa mahigit 7 dekadang karera, lumabas siya sa mahigit 250 na pelikula at produksyon sa telebisyon. Tinagurian siyang Queen of Philippine Cinema dahil sa kanyang eleganteng presensya at maingat na estilo ng pag-arte. Noong dekada 1950, siya ang naging pinakamataas na bayad na aktres sa pelikula at isa sa mga pangunahing box office draw sa loob ng halos 2 dekada, na nagbigay sa kanya ng titulong isa sa mga pinakamalalaking bituin ng unang Golden Age ng PhilippineCinema. Nagsimula si Romero bilang background actor sa edad na 16, matapos ang ilang minor na papel, nakilala siya nang gumanap siya sa Madam X, 1952, at nakamit ang kanyang unang FAMAS Award for Best Actress para sa kanyang papel bilang masiyahing babaeng naninigarilyo ng tabako sa Dalagang Ilocana, 1954. Nagpatuloy ang kanyang tagumpay sa mga romantic comedy at adaptasyon ng mga sikat na comics na karakter at pre-war musical films. Kabilang sa iba pa niyang FAMAS-nominated performances ang Alaalang Banal, 1958, Ikaw ang Aking Buhay, 1959, at Iginuhit ng Tadhana, 1965. Pagkatapos ng kanyang panahon sa SampaguitaPictures noong kalagitnaan ng dekada 1960, ipinagpatuloy ni Romero ang pagtanggap ng mga lead at supporting roles sa iba't ibang genre. Lumabas siya sa mga pelikulang Condemned, 1984, Saan Nagtatago ang Pag-ibig, 1987, Nagbabagang Luha, 1988, at Bilangin ang Bituin sa Langit, 1989, kung saan tumanggap siya ng mga nominasyon para sa FAMAS Award for Best Supporting Actress. Nanalo siya para sa kanyang pagganap sa Nagbabagang Luha bilang isang romantikong drama. Sa panahong ito, naging aktibo rin si Romero sa telebisyon sa mga sitcom at drama. Sa bagong milenyo, muling napanood si Romero sa mga pelikulang Tanging Yaman, 2000, Bahay ni Lola, 2001, Magnifico, 2003, Beautiful Life, 2004, Fuchsia, 2009, Tarima, 2010, at Rainbow Sunset, 2018.
Ang kanyang mga pelikula noong 2010s ay ilan sa kanyang mga huling proyekto sa industriya. Pagtatangi ng industriya at mga kaibigan. Noong Pebrero taong 2024, ginawaran si Romero ng espesyal na parangal sa kanyang ika-90 kaarawan. Ang tribute na ito ay dinaluhan ng kanyang mga kaibigan, kapwa-aktor, at iba't ibang personalidad sa industriya. Ang event, na ginanap sa Manila Hotel, ay inorganisa ng kanyang matalik na kaibigan na si Daisy Romualdez. Ako ay lubos na masaya dahil napakaraming artista ang dumalo upang ipakita ang kanilang pagmamahal kay Tita Glo. Isa siyang tunay na reyna at simbolo ng pelikulang Pilipino, ani Romualdez. Ang programa ay pinangunahan ng TV host na si Butch Francisco at puno ng mga makabagbag damdaming pagtatanghal mula kina Vina Morales, Christian Bautista, Mark Bautista, Marisa Sanchez, at Dulce. Nagpadala rin ng mensahe ang mga kilalang personalidad tulad ni Boy Abunda, Amy Perez, at Coco Martin. Nagbigay naman si Amy Perez ng kanyang masasayang alaala kasama si Romero sa kanilang 12 taong pagsasama sa Palibhasa Lalaki. Nakikiramay ang buong industriya ng showbiz at ang sambayanang Pilipino sa pamilya ni GloriaRomero. Ang kanyang di matatawarang kontribusyon sa pelikula at telebisyon ay patuloy na aalalahanin at ipagdiriwang. Siya ay mananatiling alamat sa puso ng lahat ng nagmahal sa kanya.